Yung mga kamatik, ito mga kamatik, dating itong suso. Yan, dating suso yan mga kamatik. Dahil sa walang laman mga kamatik, pinasukan na ng umang. Ayan, nangagat siya mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa pagka kasi wala na silang mahanap, basta may bakanteng bahay o wala nang laman na suso mga kamatik, doon sila pumapasok mga kamatik. Katulad nito, suso, dating suso ito mga kamatik. Kung makikita nyo ito marami sa kangkungan mga kamatik. Tapos suso talaga laman. Pero ngayon mga kamatik, umang na. Dahil sa wala siyang laman, kaya pinasukan na siya. Katulad nito kanina mga kamatik, wala nang laman, pinasukan na naman siya. Kasi naghahanap sila mga kamatik ng bahay. Ito maganda to, violet yung kanyang kamay mga kamatik, violet siya. Yung kanyang sipit-sipitan. Kaya ito pinili niya mga kamatik dahil sa sobrang gaan nitong suso, yung bahay ng suso, sobrang gaan. Kaya kayang-kaya niya bilisan yung paglalakad niya mga kamatik. Yung conforme naman nito mga kamatik, napakabigat. Kaya mabagal siyang kumilos.
Yung mga kamatik, pinakita ko lang mga kamatik sa inyo lahat ng nakikita ko para makita nyo rin mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik, salamat.